Good morning and welcome again to our daily Bible Verse Ministry. Here we are again, we're going to read on Matthew chapter fifteen, verse twenty-nine to thirty-one. And here is the word of the Lord. Jesus departed from there, skirted the Sea of Galilee, and went up on the mountain and sat down there. Then great multitudes came to him, having with them the lame, blind, mute, maimed, and many others. And they laid them down at Jesus' feet, and he healed them. So the multitude marveled when they saw the mute speaking, the maimed made whole, the lame walking, and the blind seeing. And they glorified the God of Israel. And in Tagalog, pag-alis doon, naglakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Umakyat siya sa bundok at naupo roon. Nagdatingan naman ang napakaraming taong may dalang mga pilay, bulag, lumpo, pipi, at marami pang ibang may sakit. Dinala nila ang mga ito sa paanan ni Jesus at sila'y pinagaling niya. Kaya't namangha ang mga tao nang makita nilang napaka, nakapagsasalita na ang mga pipi, gumaling ang mga lumpo, nakakalakad na ang mga pilay, at nakakita na ang mga bulag. Kaya't pinuri nila ang Diyos ng Israel. Today's Bible verse is telling us how Jesus loved the people. Here in Matthew chapter fifteen, Jesus healed so many people, those who are sick. Sa panahon natin ngayon, marami din po ang nagpapanggap na nagpapagaling. Ito po ang tunay na pagpapagaling. Makita natin na instantly sila ay gumaling kaagad dahil sa pagmamahal ng ating Panginoong Hesus. Kaya po, ano man ang sakit natin ngayon, manalangin tayo. Ayon sa kalooban ng Panginoon, gagaling po tayong lahat. Kaya pinagdarasal natin ang mga kaibigan natin na may mga sakit ngayon. Panalangin natin sila araw-araw sa nakakaramdam, lalo-lalo na ang may sakit na kanser. Ngunit ang kagalingan pa rin po ay ayon sa kalooban ng Panginoon. In this Bible verse na nakita natin ngayon, ang Panginoong Diyos ang napuri at nag-glorify. Sa tunay na pagpapagaling, tanging ang Panginoong Hesus lamang ang magpapagaling sa ating lahat. Lalong-lalo na sa sakit nating mga kasalanan. We are all sick in this world because of sin. Only Jesus can heal us from our sickness, in this kind of sickness that we have in this world. Ang kasalanan, ang Panginoon lamang ang makapagpapagaling. Anumang uri ng kasalanan, meron tayo. Marami na, marami man tayong kasalanan. Mapapatawad tayo ng Panginoon kung tayo po ay susunod ng ayon sa kanyang kalooban at, at, at tayo po ay patuloy pong mananatiling tapat sa Kanya. At dito rin po, sa Bible verse na binasa natin, mga kapatid, nakita natin ang kapangyarihan ng Panginoon. Hanggang ngayon po, ang Panginoon Diyos ay makapangyarihan. Ano man ang sakit natin ngayon, gagaling po tayo ng ayon sa kalooban ng ating Ama. At higit sa lahat, patuloy tayo manampalataya, sumunod sa kautusan, manatiling tapat. Jesus will always heal us from all kinds of sickness that we have in this world. Just trust Him, believe on Him, obey Him, and have faith on Him, and be faithful to Him. God bless us all. Magandang umaga po sa inyong lahat.